Humihingi ang D A ng fifty million yata na confidential funds. Naubos na yung buhok nito, humihingi pa ng confidential funds. fifty million hinihingi yung confidential funds for, for enforcement daw. Enforcement ng Ucha, mamaya bigyan niyang confidential funds fifty million nyo eh. Wala naman kayo nahuhuling smuggler tsaka hoarder. Sana magpakita muna kayo na may nahuli kayo na smuggler, hoarder. Halimbawa, sampu. Ito pong taon na to, nakahuli lang kami ng sampu eh. Kung bibigyan niya kaming uh, confidential funds sa mga fifty million, madadagdagan niya, magiging eighty yan. Diba? Wala naman kayo na, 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 ano, na paparusahan. Gusto niyo pa ng confidential funds? Si Inday Sara, eh, importanteng importante yung confidential funds. Si silip kayo ng silip, pero ang galing talaga nito ni Tulfo. Tulfo ha, mahusay ka rito ha.
Smuggling.
Smuggling. So bakit uh, kailangan pa po confidential fund kung smuggling pinag-usapan? Nandiyan naman po Bureau of Customs na meron din confidential fund.
I don't know. It was given to us, uh, Mister Senator.
So surrender, surrender nyo lang po at ibigay nyo lang po sa ibang uh, mga agency na nangailangan talaga tulad ng Coast Guard.
Ayun, tinan mo ha. Sa, sabi nila, kailangan namin ng confidential funds para mapigilan namin yung mga smuggler. Eh pucha, di umano kayo yung smuggler eh. Ano yun, nag-smuggle, nag-smuggle na kayo, kumita pa kayo sa confidential funds. Ang galing naman, doble-doble kita nyo ha. Pero sinabi, fifty million para daw sa mga smuggler, makakahanap sila ng smuggler. Una sa lahat, wala naman kayong law enforcement agency or law enforcement department, wala naman kayong ganun. Bureau of Customs po ang dapat na mayroong confidential funds para sa mga smuggler. Dahil sila yung humuhuli sa mga smuggler. Wala naman kayo D A dun sa pantalan para mahuli nyo yung smuggler. Sinasabi nyo. E, uunahin yung trabahuin na naman, hindi nyo trabaho eh. Palaguin ninyo yung agrikultura. Doon kayo mag-focus pagdating sa paghuli sa mga magnanakaw. O hindi pabayaan nyo na yan sa law enforcement agencies. O kaya sabi ni Tulfo, bakit kailangan yan? May, may Bureau of Customs, meron naman sila dong sila nang huli ng mga nag-i-smuggle, hindi nag-i-smuggler, di naman kayo. Eh, ibalik nyo na yan, ibalik nyo na yan. Pero sabi niyo, hindi, kailangan namin yan. O, dito ko masasabi sa inyo ngayon mga boss na alam, alam mo, kumbaga, kapag ikaw sinabi na hindi mo kailangan, pero pag pinagpilitan mo, hindi, kailangan ko yan. O baka ma-convince mo, ah, kailangan nga niya, pinilit niya eh. O yun kay Inday kasi is, kailangan nyo ba? Pwedeng kailangan, oo. Pero kung ayaw nyo, wag nyo. Di ba? <laughs> Yung ganun kasi yung kay Inday eh. So parang lumalabas na, um, di ba naman pa kailangan, humihingi ka. O tinan mo tong mga to, pagpipilitan nila yan, hindi, kailangan namin yun. Kailangan namin yun, kailangan namin yun. O kasi nga, nandiyan na yan, kahiyaan na yan, nilagay mo na yan eh. Panindigan mo na, di ba?
Siguro kailangan natin dahil palagi nagkakaproblema tayo sa West Philippines.
Hindi, hindi, hindi ba?
Ang enforcement, according to the law, we will pass the enforcement agency against smuggler and cartel and ano would be coming from the law enforcement agency, not
Law enforcement.
Yeah, but uh, let, let
from D A.
Ayan ang hilig nyo. So ito, ang magiging kasing sponsor ng Department of Agriculture sa budget deliberation ay si Cynthia Villar, kaya nandiyan dyan siya. Ngayon, sinasabi ni Cynthia Villar na ang may hawak po ng law enforcement for smugglers and hoarders ay kung sino mang law enforcement agency. Ibig sabihin, hindi kayo yun. Department of Agriculture kayo. Yung mga baboy natin, patabain nyo. Yung mga palay natin, paramihin nyo. Yung mga manok, paitlogin nyo ng paitlogin. Ganun ang trabaho ninyo. Bakit nyo ko gustong manghuli ng hoarder at saka ng smuggler, mga buwisit kayo? Ay, kayo talaga, oh, oh, huli kayo. Kaya nga sasabihin nito ni Cynthia Villar eh, ako ang sponsor nyo. Paliwanag nyo ng maigi ang confidential fund na yan na anuhin nyo to. Uh, si Tulfo, kumbinsihin nyo. Ayoko na tatanong-tanongin ako niyan kapag kayo sponsoran ko kayo.
me ask, uh, ask like,
Eh, kasi yun ang sinabi niya po eh, na fifty million daw, binigay sa kanya. Kung binigay sa inyo, hindi pala kailangan, sorry mo na lang.
Yes, sabi, sabi mo sa enforcement agency.
no, but uh, we have uh, Asec Layug to answer that.
Okay, you explain, Asec Layug.
Yes, sir. Uh, nung uh, lumabas yung N E P, sir, uh, they allocated fifty uh, million confidential fund to be uh, dedicated sana dun sa surveillance operation for anti-agricultural smuggling uh, operations, sir. And uh, yes, sir.
Oh, eh, nandiyan naman po yung P N P, nandiyan naman po yung Customs.
Yes, sir. Uh, well, well noted po yung uh,
So, sorry nyo na lang yung confidential fund, kung kailangan nyo.
yes, sir.
Idagdag
Sinasabi ko eh. Confidential funds eh. Tapos pag tinanong para po sa ganito, eh bakit gagawin mo yan? Meron man tayong police, bakit kayo? Ay opo, sige po, well noted po, wag na lang po. Ano ganon? Kung makakalusot lang, ganon? Kayo talagang ano ah, kayo talagang mga taga-D A kayo, wala kayong kadala-dala. Ah. I- iniisip nyo na manghuli ng hoarder ah. Isipin nyo kung paano nyo tutulungan yung mga magsasaka, yung mga mangingisda, yung mga magkokopra, yung mga ano, magbababoy, magbabaka. Oo, yung mga kung ano-ano, mga magbubuko. O mag-aasukal. Yan yung mga unahin ninyong tutukan. Punye, mas naman. Inuuna nyo yung manghuli. Ano yan? Manghuhuli kayo tapos Kayo talaga, eh, alam mo, galing nito ni Tulfo. Maghusay si Tulfo, sabi ko nga sa inyo, alam ni Tulfo yung trabaho niya. Mahusay. Lahat ng issue, sinasawsawan niya ni Tulfo. Ibig sabihin, hindi niya sinasawsawan just for the sake of mema lang. Alam niya talaga, hindi ba? Pinag-aaralan niya. Sin- Kumbaga, lagi siyang visible sa lahat ng mga importante sa bayan natin. Nako, delikado kayo kay Tulfo.
Nila sa Coast Guard siguro, kung sa, sa mga taga-military natin. Di ba? O dili kayo, i-reallocate nyo lang sa hybrid program para tumaas yung rice production.
Uh, we will make the, ano, the uh, adjustment, realignment. Actually, uh, uh, the, the one who will enforce after the uh, anti-agricultural economic sabotage will be the law enforcement. So we don't.
Exactly. So, paki-cancel na lang, ano? Huwag
See? O kung wala si Tulfo dyan, o di nagkaroon ng fifty million tong confidential funds. O edi hayahay ang buhay nila. Buti na lang, naharang ni Tulfo yan. Kung di niya naharang yan. Kita mo, ang galing din ni, ano, ni Madam ano, Cynthia Villar. Oy, kayo, paliwanag nyo. O, hindi nyo may paliwanag, tanggalin nyo yan. Tanggalin nyo yan. Ay talaga, makakalusot kayo, lulusot kayo.
na kayo magka-confidential fund dyan. Magdagdag pa kayo. Last na lamang po.
Ayun o, ang dami nang humihingi ng confidential funds. Gusto nyo, pati kayo. Di naman kayo magaling sa eskwela, hingi kayo ng hingi ng dagdag project, ay ng dagdag pera. Sa ba- dagdag baon, hingi kayo ng hingi ng... Uh, di naman kayo gumagawa ng project, hey, bili kayo ng bili ng kartolina.
fifty million is fifty million. That's a lot of money. Okay. So, wala naman kayong paggagamitan. So, solid nyo na lang. I-realign na lang daw, sabi ni Madam Chair.
The executive committee, when I we discussed yung need for it under your ano, your wisdom and the guidance people, if the the department really can use the confidential fund to to also investigate, especially we have uh, uh,
O, sabi niya, nag-usap daw sila. Nag-usap kami, ngayon, yun yung pag-usapan namin. Pero nasa wisdom nyo po kung sa tingin nyo talagang hindi namin kailangan. Anak ng tokwa. Diyan tayo nagkakaproblema eh. Hindi nyo alam yung mga trabaho ninyo eh. Pantaki mo trabaho ng pulis, gusto nyong saklawin. Meron kayong mga mandato, bakit hindi kayo doon mag-focus? Kayo talaga oh, mga taga-D A kayo. Ha? Kayo mga taga-D A kayo, sakit kayo sa ulo ha?
quarantine uh, powers under the food safety law and the Price Act also. And
Ano? Sabi ni Michael Vlogs, lagot kayo kay Kabutas. Ha? Hindi na ako kinokontent ng mga yan. May hina ang mga bayag niyan. Wala mga itlog yung mga yan. May ilang beses ko ng ano na yan, binaboy-baboy dito yung mga yan. Walang palag sa akin yan. Hindi nila ako kaya. Hindi nila ako kaya. Hindi nila ako kaya. Kaya mag-content sila habang buhay. Bahala sila.
And uh, even in the meat code, uh, where uh, we have the power for, uh, we are mandated to conduct uh, surveillance, market surveillance, and market inspection. And also yung sa mga imports natin, ma'am, nandyan tayo. So may mga quarantine na uh, powers po ang uh, mga F S R A natin, no? Food Safety Regulation Agencies like uh, B A I, B P I, and uh,
O katulad nito, yung sa N I A daw. Sabi ni Bright Naria, o putya, wala pang, uh, wala pang irigasyon, meron ng maintenance. Ang galing, di ba? Eh talaga eh, puro kayong mga kawatan kasi eh.
F A R, and also uh, N M I S na will also need sana some support para naman mapatibay natin yung mga surveillance operation and ma-, mas ma-reinforce po itong mga accomplishment na nasimulan na rin ng D A po.
Di nyo nga kasi trabaho yung pagsusurveillance na yan. Yung trabaho yun. Trabaho nga ng law enforcement yun. O di ano kayo, mag-request kayo ng task force natututok dyan. O, meron na marami tayong pulis, marami tayong investigador. Hindi kayo, ano naman kakayanan nyo? Kayo yung mga experts sa agrikultura, anong kakayanan nyo sa pag-iimbestiga ng mga krimen? Kayo talaga, oh.
Actually, yes, Madam Chair.
I just want to comment that if Senator Tulfo will make a big issue out of it, you just give, uh, follow him in what you will do with the fifty million. I don't want to be <laughs> answering Senator Tulfo because of your fifty million allocation. You, you, you be creative and give him the benefit of, uh, uh, having that fifty million realigned.